Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita.
But you think, sir, the statement is uncalled for? Is it uncalled for, the statement of VP Sara?
Paisip ako eh. Sabi ko, eh papano kahit hindi ako ang magsalita maanghang o mag-insulto o kutyain yung sino man, okay lang yun. Ako kaya kong hindi gawin yun kasi hindi naman ako palaaway. Sabihin na na ako'y matapang o di kaya mataray pa, okay lang. Pero hindi talaga ako palaaway. Eh baka hindi ko matiis kapag maanghang na yung sinasabi tungkol sa iba pang sektor.
VP Sara dahil may hugpong siya na malaki ring partido.
Hindi ko alam, hindi ko pa napapag-usapan yon. Ang akin lang, pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.